Mga Marites, blind items mahanap mo, pwes talasan ng isipan at pagganahin ng pagiging Marites dahil nandito na ang segment na inyong kinahuhumalingan at pilit na hinuhulaan. Ang The Who!
The Who!
Umpisa na natin!
Game!
Ano ang unang hashtag?
Hashtag please!
Mabilis, bigla nagmadali.
May diri factor!
May Diri Factor!
O, katulad na sinasabi ko kanina tungkol dun sa,
Grabe
Ah,
Ah,
ano ba yun?
sa
sa iba to?
ka.
Oo,
microphone.
Ah, go.
Oh.
microphone. Ito naman sa set ng isang uh, ongoing show na sikat na sikat.
Oh.
Dalawang aktor naman ang involved dito.
Okay. Oh.
Yung eksena, supposedly mag, mag uh, ano, uh, drama-drama kasi parang parang magkarelasyon. Ay, hindi naman magkarelasyon. Basta close sila.
Dalawang aktor magkarelasyon?
Close sila dun sa, sa mga role nila.
Ah. Oo.
Tapos, ang eksena dun, uh, nagpapakalasing yung isang, si Actor A, ganyan-ganyan, tumutungga ng tumutungga dun sa boteng alak na talagang pinapakita na yung, eh, may, ang, ang problema, kasama din sa uh, pinoportray na eksena niya, yung nag, nag-ano na siya, yung nagba-vomit na, musuka na siya, ganyan-ganyan.
Aktor. Oh. Sumusu- sumusuka na.
Eh, ang dapat palang gagawin, itong ka-eksena niyang aktor na palibasa close din sa kanya, parang best friend niya dun sa eksena, iinumin, iinom din dun sa same bote. Na parang nang nagpapasa sila, pare, ganyan,
Ah.
Ah.
ganyan, ganun, ganun. Eh, oo.
Pare, pare.
Ay, oh, galing.
Eh, ano pala,
Oh.
Shot puno.
pre, eh, hindi, hindi, hindi magawa nung ka-eksenang aktor.
<laughs> Oh, kasi nga.
Kasi nga feeling niya parang, eh, hindi rin naman na
Hmm.
Kadiri.
niya. Nag,
Oo.
Hmm.
iinom-inom ka, tapos may mga eksena parang nasusuka-suka ka.
Ah.
Naka, nag-request siya sa production ng ibang ano, parang sa, ano ng alak, pero pag take ng eksena, dadayain na lang na yun ang iinumin niya.
Same, same battle, oh. Ah.
Kasi nga daw may daya, may ano, may kadi,
Ah.
Di, kadal nga sa Juka.
may diri factor. Dahil dun sa joke, ano na.
Kahit naman siguro ako, no, magre-request din ako.
Correct. Ako din.
Diba?
Oo.
Eh, pero ang ibang mga aktor, hindi ganun, di ba? Yung, yung ibang dead ma lang, ibang actress, ganun nga, eh, di ba?
Dead man na. Sino yan?
Eh, syempre, blind item! Di ba?
Walang clue!
Si Actor A, ang husay-husay nito.
Sumuka.
Controversial. Ito yung sumuka.
<laughs>
Di ba? Na, na ano siya, uh, basta, uh, ano siya, aktibo siya sa mga mga indie-indie chuchu.
Ah. Okay, oh.
Tapos na, na, nasa site din siya sa mga movie, sa mga ginagawa niya. And then si Actor B, baguhan lang, produkto ng isang reality show ng mga pag-aartista-artista.
Pero in fairness, ha, siya ang nag-request ng oh.
And oo, kasi
Kasi kadalasan kung magbaguhan ka kung anong pagawa sa'yo.
pero gwapo naman kasi talaga, galing siya sa Buena de Familia.
Keps. Ah.
Yung kutis at lahat.
Ah. Alta Sociedad.
Yung Alta Alta Sociedad.
<laughs> Ah, ah.
Kaya parang siguro pagka-aktor, hindi pa masyadong nagsisink in sa kanya na pwedeng mangyari sa totoong aktor.
So bagets pa to, may pagka, ah, may ka-love team.
Bagets pa. Oo. Waley! Pero magaling siyang kumanta.
Ah.
Hindi yan, tingin ko.
Hindi yan.
Galing siya doon sa ano, ah hindi yan.
Hindi yan ano.
Mas bata dyan. Kasi sino ba? Yung, yung nag-iindi-indi, hindi rin yan.
Maliit pa dyan, ganun ka pala.
Ah, malita.
Ah.
But anyway, hula ng mga
Grabe yung maliit.
Pero, pero sino yan?
kamarites. Naka, ano i-announce ko? <laughs>
Gusto na yun, i-announce.
Gano'n kakaswal, di
Yung kaya.
Ano ka? Ano ka kaya, no?
ba?
Kaswal.
Oh,
Ano, no, tas live tayo,
Kaswal na sabi rin niya.
kaswalan, di ba?
no? Tapos bigla na, ano, na-explode.
Kaya nga blind item. Hello po sa ating mga kaibigan.
Ah.
Diyos Maray na banggi po sa Indugabos. O yan na. Ang mga kababayan natin, mga kaibigan natin sa Canada, sa U S, sa Australia, sa Hong Kong, saka sa, sa Japan. Ate Lolita de Dios Katsuki, magpagaling kami. Sakit pala siya for the longest time. Two months nang hindi
Oh, get well
Oh, get well.
nagpaparamdam. Get well soon, okay?
soon.
Ay, dami mo na.
At maraming rami po sa inyong lahat. Nagpakulay si Apple Damian. Maraming thank you sa iyo, Apple
Wala na naman ako
Thank you,
Damian.
ano.
Apple
Thank you,
Okay?
Damian.
Apple.
O yun lang. Next!
Next, anong hashtag? Galit, nagmamadali.
Nagmamadali ang mga ano.
Mamadali, madali.
Oh.
Ay.
Para ano, ang tagal naman,
Tagal naman ng hashtag na
Oh!
Justin.
yan.
Hoy!
Ayan na.
Compare, ano,
Ay!
Ay!
Sa kanya, oh.
Compare notes.
eh, sa'yo naman
Alam mo na.
Basta mga notes.
yata.
Oh.
Basta mga ano.
Oo.
May kinalaman ito sa isang uh, hunk actor.
Na
Oo
Okay?
naman.
Si hunk actor na uh, parang uh, pinagdududahan.
nga.
Ba
Ah.
Kahit gaano siya ka-hunk, pinagdududahan na siya ang kanyang uh, uh, sexual preference.
yun? Ba yun?
Wow!
Wow! Kasi,
Pag magdating sa kanya, alam siya talaga, no?
Oo. Oo, di ba?
tsaka parang ano, ma- mas malambot pa daw kasi sa marshmallow ang datingan.
Ginagawang social sexual preference. Oo.
Ha?
Oh, eto na. Ang una nagduda sa kanya ay isang direktor.
Mm.
Kasi nagkaroon na sila ng proyekto kung saan si aktor ay may love scene sa isang sexing actress.
Ah.
Eh ang instruction ni Direk sa kanya eh dapat eh free-flowing lang kung ano ba ang ginagawa ng isang lalaki at ng isang babae sa isang love scene.
Ah. Hmm.
Aba, nakailang takes daw itong si hunk actor kasi daw hindi marunong. Sabi ni Direk, eh nasa hustong edad na ito at hunk nga, asiwa daw.
Siya may na-expect niya.
Oo, so asiwa daw. So para nagkakabulungan daw si Direk tsaka yung sexy actress.
Oo.
Baka ano to, Becca Lu. Ah.
Oo.
Mm, Becca Lu.
So eto na, yun ang una nagduda si Direk.
Hmm.
Ang pangalawang nagduda, ang kapwa na niya, hunk actor.
Naamoy na.
Oh, eto na.
Kapwa ko mahal ko.
Oh, eto. Si Hunk Actor one, itong ating uh, bida sa kwento, eh,
Ah.
Ah.
lagi raw tumitingin dito kay Hunk Actor two. Oh.
Tumitingin saan?
Doon.
Doon.
Ay!
Sa lahat.
<laughs> Hindi, syempre, tiniting...
Ah!
Na-compare na niya?
Eto pa nga, nung una daw,
Doon nga.
Oo.
napapansin niya, parang tumitingin daw doon.
Oo.
Tapos, tumitingin sa katawan niya, tumitingin sa mata.
Oo.
Ganun. So, eh, ang tawag...
Oo. Nagpapa ng camera, kumbaga.
Oo, pan up, pan...
Up and down, oo.
Oo, pan up, pan down. So, eto na. Eh, syempre, bro, ang tinginan nila sa isa't isa.
Bro, di ba?
Bro, bro. Eto na. Na-confirm ni Hunk Actor number two na may pagka malambot pa sa marshmallow itong si Hunk Actor number one nung
Na. Paano?
Hmm.
magkasabay sila sa C R.
Ay!
Hmm.
Nandun sila sa cubicle.
Maraming ganyan.
Ah.
Tapos, naloka itong si Hunk Actor number two dahil habang sila ay jumijingle bells,
Hmm.
At hawak nila ang kanilang mga sandata.
Mm.
may I silip at may I look itong si Hunk Actor number one kay Hunk number two.
Hmm. Hmm.
Paano sila pa ganun?
Ayan.
Ah, ganun.
So nagulat ngayon. <laughs> Gusto ko.
Si actor number two.
Parang alam niya.
Oo, sabi niya, bro.
Oo.
Oh, ano yan, bro?
Ano y- Ah.
Ay, ang sagot lang niya, hindi, gusto ko lang i-compare yung notes.
Sumagot talaga ng ganon?
Ah.
May ganon ba siya?
Ah, ah, ikumpara daw, ikumpara daw niya kung sino.
Di ba kayo na ganon ni Diego?
Oo.
Niya! <laughs> Hindi, sila ni uh, Robert.
Oh, Robert yun eh.
Sila ni Robert.
Triangle yun eh.
<laughs> So, yun na.
<laughs>
So, ito si Hunk number two, umiiwas na siya kay Hunk number one dahil baka may ano pang makumpara kapag nag-C R siya ulit.
Oo. Ah, siyempre. Ah. Oo.
So, iniiwasan na niya yung pag-C R.
Ah.
Nakasabay.
Nakasabay itong si Hunk number one.
Uh, pero ang, ang importante na nakita na
Oh.
Yung ba?
ni Hank actor number one.
Oo, nakita na niya, na-sight na niya.
Mm-mm.
Negative.
Oh,
<laughs>
Oo.
negative.
Si Hunk, Hunk, Hunk actor one,
One.
Ah.
ano ba siya?
Ayan na, ito na.
Ah, uh, basta ano siya, uh, uh, lagi siya naka-underwear sa mga ano niya, pictorial.
Pictorial. May billboard.
Meron. Oo. <laughs> Si Hunk actor number two, yung ayaw nang sumabay sa kanya sa C R, ah, madalas din na naka, ano, hindi.
<laughs> Oh. Oh. Naka-trunks din.
Oo. Pero para mas nakakaungos si
Ah, as Hank
One.
Hunk actor two
actor one o two.
Ito kay one.
kay one pagdating sa career.
Ah, mas mas mas, mas nauna.
Yan yung one. Pero sana hindi nakikita, di ba?
Oo, patingin nga. Hindi ko makita.
<laughs>
Bigla akong pinag- Oops!
Nakatagil, nakatagilid eh. Hindi naman makikita yan ako, oh.
Ito, ito na lang, susulat ko na lang.
Oo.
Makikita yan pag ano.
Hindi.
Ah, okay. Oo. Oh, matagal na yan eh.
Mm. Nako, na ano ko din.
<laughs> Ito yung one.
Tagal na yan.
Ito yung one.
Si Juan yan?
Ito yung two.
Ha?
Oo.
Patingin ng two.
Oh.
Oo. Talaga?
Ito yung two. Siya yung tinignan.
Ah. Uy, type ko yung number two.
Patingin ng two.
Ako, ako rin type ko. Hindi, actually type ko sila pareho.
Ay, hindi. Sa two ako.
Pero sa...
Ah! Ano nga yan?
Mm-mm. Sa two ako.
Hindi, si, si two ang sinilipan.
Oo.
Mm.
Teka lang, baka maki...
Tapos ito na ngayon yung ano.
Ako na sasabihin ko na
Hindi yun.
Di
Hindi,
sa'yo.
ba?
ayan, oo.
Oo. So anyway, ano naging ending?
Ayun na. Wala, hindi na sila nagkasabay sa C R. Yun.
Pero nagkakatrabaho pa rin sila.
Oo, eh, kasi nasa same ano sila eh. Di ba?
Ah, oo.
Same banana. Oo.
<laughs>
Uh, B one, B two.
Ah.
Pa rin.
Anyway, maganda. Bati ka na.
Ay! Oh, dahil dyan ako ito. <laughs> W T F U sa YouTube.
Oo.
Tapos si Me the Fur Mom, si Gracie Cornejo. Ayan. Oh. Hello naman sa'yo. Salamat sa iyong uh, regalo. Thank you.
Oh, tapos yung mga iba nagpo-post yung mga team replay binabago ito, baka makita nila
Hindi, wala na akong ano.
Oo nga.
dyan. <laughs>
<laughs> Hindi, alam mo dati, meron, meron ako isang show na pinasulat ko yung blind. Alam mo, yung
Oo.
Nakita.
stroke.
Ah, yung stroke na pagkakasulat.
Oo. Ang
Ang
Ah.
galing.
galing! Kaya, dapat pala tinakpan ko. Anyway, next na!
Mm-mm.
Delulu!
Delulu, akin yan. Oh, Delulu pa rin.
Delulu pa rin. Marami pa rin.
Hindi ito, hindi na, hindi na mga fans.
Ah!
Kung hindi yung mismong uh, female star or or actress.
Oh.
Ang alin?
Ang Delulu.
Okay.
Bakit kamo? Nanood ng concert.
Oh.
Pero hindi lang naman siya yung mga celebrity na nanood ng naturang concert. Yung concert na to ay, syempre concert ng isang uh, foreign act, di ba?
Hmm.
Ah, dahil sabi daw nitong actress, Naku, ah, dun sa ano, organizer siguro ano, um, pwede ko bang malaman kung merong, ah, entrance para sa like sa kung saan ako pwedeng pumasok?
Hmm. Mm.
Oh, sabi, ay parang nagtataka yung ano, yung mga organizer, parang bakit po?
Oo. Ba, para bang, oo, oo.
Oo, parang gano'n. So kasi daw, baka daw pagkaguluhan siya, maraming magpa-picture.
Anong karapatan, di ba?
Eh, sabi so nagpa-ano, ano ba 'to, delulu?
Ano yun? Oo.
Delulu pa. Eh, kasi hindi na siya sikat, hindi na siya yung kag- kagaya dati na pwedeng pagkaguluhan.
Ah. Dati.
Ah.
Actually, Diyos ko, si ate, ano na, ah, aging na rin, oo.
Aging na?
Saka hindi na siya yung, yung alam mo yung kung sumabay ka man sa mga maraming taong pumasok sa entrance, hindi ka na pagkakaguluhan.
Ah, dati, oo.
Ah.
At saka alam naman natin, pag ganyang concert, yung mga artista, pumapasok sila kung saan ang pasukan ng
Ticket nila.
Oo.
mga unless guest ka.
Unless guest ka. <laughs>
Eh,
Tama, tama.
Oo, I mean, kasi, or, or, or magpa-perform ka as guest.
doon ka sa backstage, di ba? Oo.
O so anong
Oo.
Yes.
ilusyon ni actress?
Talagang yun ang ilusyon pa rin niya na siya ay pagkakaguluhan, ang dami magkakapicture sa kanya. Manood ka ng concert, eh, ang pinunta ng mga yan, kung sino yung ano, magko-concert, di ba?
Magko-concert. Cert, oo. Sino yan?
O, yun na. So, again, sabihin ko din ba?
Papaka- <laughs> Papa-
O, anyway.
Hindi nanghuhula na, oh.
May edad na?
Ang clue nito, may anak na to.
Ah. Oo.
O, maganda naman siya, in all fairness.
Hmm, ngayon, oh, may anak na.
Maganda siya.
Yan ba?
Hindi.
Hindi.
Hindi, hindi yan.
Ah.
Maganda, delulu rin talaga, pero hindi naman.
Pero, <laughs>
Maganda siya at saka, isa din siya sa mga, para sa akin ah, considered ano, kumbaga, quote and unquote, goddess na beautiful. Di ba?
Oh.
Pero, hindi na nga siya ganon ka sikat.
Aging na. Age.
Oo.
Aging God.
Oh,
Kawawa naman, aging
Aging
age nga.
goddess.
goddess.
Grabe kayo.
Grabe naman.
Oy, alam mo, for me, maganda pa rin siya.
Aging goddess. Ah.
Pero, yun nga, yung status niya, wala na yung, parang bakit may delulu siya?
Pa-
Bakit meron pa rin siyang ano, ah,
Ito yun.
Ano yan?
not mine.
Not mine. Ano yun?
Ano yan?
Ano yan?
Wala bigla may pumapasok.
Ano yun? May bigla.
Tayo ba ay minumulto dito ng delulu?
Oo. Ano ba yan? Irrelevant ka rito, kamo.
Nadedelulu ba tayo ngayon?
Naku, may sumasagot ng delulu.
Oo.
Ano nangyari?
Mm.
Parang dyan eh.
Oh, ito.
Dito oh, sa T V speaker, may
Si, oh, yeah, yeah.
Ah,
sumasalita.
Ah.
parang may porn. <laughs>
O, di ba, ang bongga? Talaga. Pero kay, alam nyo, kinabahan ako,
Ako din.
Oo.
ah. Parang,
Parang may babae na.
Lahat kami nagangat ng telepono kasi po may nagsasalita.
Kaloka ka. Oo, di
alam mo,
Yung pala.
ba?
Holy Week ngayon, ah, hindi Halloween, ah.
Ay, oo nga, bakit lagi tayo nagaganyan? Hindi naman undas ngayon.
So anyway,
Oo.
Oh.
yung kulo na lang sa delulu na actress na yan.
Oo, na delulu dahil sa delulu
Oh.
Na delulu tuloy ako dyan.
actress. O, yun na. Anyway, babati na lang ako. Ah, binabati ko si Ate Christina Lec- Lecras ng uh, U K. Ah, regular siya nanonood sa atin. Ate, hello po. And uh, ingat ka dyan, syempre. Hanggang sa muling pagkikita natin. Yan. And hello, hello sa aking uh, Ninong at Ninang, si Ninong Boyet at saka si uh, Ninang Maribel na palaging nanonood sa atin dito sa Marites University.
Marites, oo.
Yan po, yan muna at sa aking anak, oh, Gio, ah, kaya-kaya yan. Exam pa nila bukas eh, dalawa pa.
Okay.
Tsaka sino yun yung kasama niya? Charot lang.
Mm-mm.
<laughs> Eto na, hashtag tamad!
Diba? Hashtag tamad na. Oo.
Mapakatamad.
At babatiin ko lang si Jeric De Lucientos at saka si Roger Esmer.
Ayan na.
Saka si Justin, good luck.
Ito, ito ano to, ah, produkto to ng isang search na ano.
Hype. Charot.
Reality search din.
<laughs>
Lalaki to,
Reality
Ah,
lalaki.
search.
ah.
Oo,
Lalaki.
Totunay na
lalaki.
Ah, oh, tunay na lalaki yan.
lalaki to.
Ah, kasi nga, nanalo naman siya kaya alam mo nga siya native, moreno eh, kumbaga.
Ah. Ah.
So, sinubukan na lang siya mag-artista.
Ay, parang kilala ko na.
Mm.
Oo, di, eh kaso kulang pa rin, kumbaga hindi, hindi pa rin kinakagat. So, nagpa-sexy na lang siya.
Aray ko.
Okay.
Ah, oh.
Sumikat naman siya.
Nang nagpa-sexy
Oh.
Oo, nagpa-sexy.
siya.
Pati nga pagpapakita na ipakita niya rin.
Ay, oh.
Yun. Ay, nagkaroon naman siya ng
Uy.
Oh,
pangalan.
Oh.
kaso,
Tapos nagkakaroon na rin siya ng projects, projects.
oh.
Pero karamihan pa rin sexy.
Oh.
Active siya ngayon.
Oo, active siya ngayon. Tapos may isang pelikula nga sa sinamahan na ipalalabas sana sa sinehan.
Kaya lang,
Kaso,
Kaya lang, tamad-tamad mag-promote. Hindi pumupunta sa pictorial, hindi pumupunta sa promotions.
ah,
Kumbaga umakyat na yung ano,
oh,
Ang?
yung, yung kasikatan sa ulo.
ang
Kasikatan.
ay parang kilala ko din.
Feeling niya sikat na sikat na siya.
Dito, no?
Ah, may asawa yan, di
Hindi.
Ah,
ba?
Moreno.
hindi ano, hindi.
Hindi.
May asawa yan, no?
Ah, wala, wala asawa yan.
Wala pa.
Parang alam ko. Ito ba?
Mm.
Oo.
Ah, ay, tama ka.
Hindi yan.
Ay, pat patingin.
Ah.
Ah, tama. Kasi may issue na dito eh.
<laughs> Ah, yun. Di ba, latest niya yan
Sino?
Ah.
eh.
Ay, alam mo. Ay, sorry pag sinabi kong ano.
Ah.
Hindi ko mabasa.
Mm.
Wala na, bure.
Eh kasi, ah, <laughs>
Oo, yan yun. Pero ito mga, <laughs> oo, kilala
<laughs> Salamin ba hindi ko mabasa?
eh kasi
rin siya
Malabo mata
makikita sa
pero hindi, hindi
ko.
camera.
pa naman siya sikat na sikat na sikat.
Ah.
Hindi pa naman,
Oo,
Oo.
oo.
Hindi pa talaga.
nagbibida na siya pero hindi siya, hindi siya sikat na sikat. Kaya siguro feeling niya, di ba, dati naghanap siya ng trabaho, di ba bigla may problema kasi sa buhay, nung nagkaroon ng trabaho, eh, kaya feeling niya sikat na sikat siya.
Ah. Hindi, meron kami experience yan yung isang, basta sa isang show ko,
Ah. Mm, ayan.
Mm.
Guinness yan.
Ah.
Yun din ang reaction, parang fe- may pagka-feeling daw.
Ah,
Oo, may feeling
May
nagka-feeling na.
na.
pagka-feel. Ano pala, lalo na noon ay nagpo-promote pa lang, bago pa lang yung ano niya noon, movie.
Oh.
Ko?
May
Di na,
Mm.
Di ba, di ba, na,
pagka-feeling factor na daw.
di naman siya gwapo.
Correct, di
na-discover yan nung
Hindi ko rin.
ba?
pandemic, di ba?
Oo, pandemic artista yan.
Oo.
Talaga ba? Hindi.
Oo,
Pandemic yan.
Pandemic yan.
di ba, grupo-grupo yan eh.
Hindi. Na-discover na yan bago pa pandemic.
Sa isang,
Pero sumikat nung pandemic.
Pero pandemic na, ng pandemic.
Pero nung pandemic kasi, siya yung umariba
Naging mapangahas.
oo.
Ah,
dito sa isang
Oo.
tama.
streaming app. O, yan na.
Mm.
Ah, yun
Oo,
Bongga
na, yun na.
correct.
na clue.
Tama.
Correct. Parang kasing laki yan ni
Alam na alam.
Ako na nagbigay ng clue sa'yo.
ano.
Oo.
Parang kasing laki yan ni ano.
Hindi ko na nga sinasabi, di ba?
No, nga,
Ni,
Ah, pero naalam pa, maski mahirap.
ni sound engineer.
Pero yan nga,
oo, ni Sean
Oo, di ba?
may chika ngang ganyan.
Paul. Oo.
Oo, ni Joseph.
Yeah.
Joseph.
At dahil dyan,
Oo.
O, ano na?
Finally!
paano yun, magpapasalamat po kami sa one thousand three live viewers po namin na patuloy na sumusubaybay dito sa aming live edition. Sa Huwebes po, meron lang kaming uh, Holy Week special. Hindi po kami magla-live.
Yeah. Babalik po kami sa April one, kaya sama-sama po ulit tayo sa ating live.
Truly! So ingat-ingat lamang po dahil ah, tayo ay magbabakasyon sa Holy Week. So manalangin. No? Parang di bagay pag ako nagsabi. Pero yun po talaga
Oo, di ba?
Totoo.
dapat. Okay.
Mag-reflect.
Truly. Oh. At syempre, bago po natin na uh, tapusin ang ating live, ano,
Oo.
Oo.
Kung bagal-bagal ka, Gracie.
Professor.
Bago natin tapusin po, papasalamatan po natin ang Scat Media sa kanilang studio facilities para sa mga kamarites na gusto pong gumawa ng sarili nilang content. Maaari po ninyong kontakin ang Scat Media para magamit ninyo ang kanilang digital plug-in and plug and play studio kasama ang kanilang uh, high quality equipment sa murang halaga.
Yeah.
Okay, mga Marites, maraming maraming salamat po. Have a meaningful and blessed Holy Week.
Yes.
Ah, yan po ang mga dahuhula na kayo. Yan po ang dahu mula sa
Marites
Marites University!
Marites University.
University!
Ang daming hindi nabasa.
Oo, ha.
God bless everyone!
God bless.
Opo, enjoy po tayo at maging be safe po tayong lahat.
Stay ingat-ingat po kayo ngayong Holy Week.
Correct.